Tutugunan ni Ate Sarah Discaya sakali at palarin nito na manalo sa eleksyon sa lungsod ng Pasig ang usapin ng kalusugan. Kabilang na dito ang pagtatayo ng 11-story hospital para sa mga Pasigueño. Ito ang inihayag ni Ate Sarah Discaya sa harap ng mga tiga-puting Pasig sa ginanap na caucus ng partido.
Magpapatayo tayo ng isang 11-story na ospital, no? Gusto ko malaman yung chismis. Totoo ba yung chismis or kwento lang ba? Pag kayo ay nadala sa ER, no, na pag nadala kayo sa ER, totoo ba na ang sasalubong sa inyo hindi stretcher, monoblock? Tapos nakaswero kayo? Alam mo kung bakit ikaw? Kasi may mga vlogger doon, no? Mababash ako eh. Kaya ikaw na lang, ate. Hindi. Joke lang, hindi. Gusto ko lang malaman kung totoo yun o hindi. No, kasi syempre, sa atin, ayaw natin mangyari yun. Kaya gusto natin magpatayo ng isang ospital. Kasi, may sakit ka na, pahihirapan ka pa. Di ba dapat pagdating sa ER, aasikasuhin ka kaagad, may doktor ka agad, at ang gamot hindi dapat sa labas bibilhin, sa loob na ng ospital. Kaya ang pangarap natin, once napatayo natin yung 11-story na ospital na yan, may CT scan, may MRI, na readily available na 24/7 gagana siya. At ang gamot nasa loob na ng ospital, hindi nyo na kailangan lumabas. <clears throat> Isa pa doon ang gagawin, sasabihin niyo, ay si Ate Sarah nangangako, 2 years lang daw. Tatayo na yung ospital. Kaya po. Bakit? Isa akong builder-developer. So alam ko na kayang-kaya namin. Bakit? Last year may project ako na ospital. 11-story din siya, no? Kaya ginawa natin 11-story. Last year ko siya inumpisahan. Ngayon taon na to, matatapos na siya. Di ba? Kayang-kaya kasi kaya this! Hindi tayo nangangako na hindi natin kaya. Para
Felix Tambongko, The Observer News.